Si Andres Bonifacio ay ipinanganak noong Nobyembre 30, 1863 sa Tondo, Maynila. Siya ay nagmula sa isang mahirap na pamilya at nakaranas ng hirap ng buhay mula sa murang edad. Nagiging bahagi siya ng Katipunan, isang lihim na organisasyon na naglalayong palitan ang pamahalaang Espanyol sa Pilipinas. Nakilala siya bilang Supremo ng Katipunan at pinamumunuan ang pag-aalsa laban sa mga Espanyol. Siya ay nahalal bilang Supremo ng Katipunan at pinamumunuan ng pag-aalsa sa iba't ibang bahagi ng Luzon.
Ang
Namatay si Andres Bonifacio noong Mayo 10, 1897 matapos siyang ipapatay ni Emilio Aguinaldo sa pamamagitan ng kanyang mga tauhan sa Maragondon, Cavite.
Yan ang masasabi ko, paki-like, subscribe, and get notified ang aking channel.